Gabi na nga ho at wala kaming makaing dinner ni Ate Dini sa bahay kaya nagkayayaan na lamang kaming lumabas. Hello mga guys, another day, another mini vlog po dito sa Japan. Kakain kami ni Ate sa labas at wala nga po kaming pagkain dini sa bahay. Magbabike na nga lang ho kami at talagang gutom na. Magpapalit din pala kami ng flashlight ng bike, gawa nga ng hong lobat na yung isa. Excited na nga ho kaming kumain kaso nagtagal naman kami sa pagtatanggal nitong lumang flashlight. Palay aring ini-screw-screw pa kaya kami inip na inip. Buti na nga lamang ho at bumawi aring ating bagong flashlight at nawala yung inip namin na bay kadali palang ilagay na re. Ikakawit mo nga lang pala yung rubber sa magkabilang side at ayun, nakalagay na yung iyong bagong flashlight. Syempre, ilaw check muna tayo mga guys kasi napakadilim na nga. So far, so good nga mga guys yung ating mga bisikleta kaya kami aarangkada na ni ate at talagang gutom na kami. Minsan na nga lang ulit kami kakain sa labas. At dito na nga pala kami kakain mga guys sa Sukiya. Balita kasi namin nagbaba sila ng presyo kaya ito yung pinili namin. Ang lakas din nga ho namin magkayayaan. Paano kasi meron kaming points sa Rakuten card kaya yung points namin ang ibibili namin dito. Bale parang libre na nga din ho ang dinner namin ngayon ni ate. Gawa ng points lamang ang ipambabayad namin. Parehas na lamang ho yung in-order namin ni ate. Isang set na nga ho, may soup, may itlog, may beef, may kanin at may salad. Napansin nga ho namin mga guys, dumami yung servings nila tapos bumaba pa nga yung presyo. Abay talagang sulit yung dinner namin. Ay wala nga hong natira sa aming in-order. Simot sarap nga po talaga. Eh ganyan ho talaga ang mangyayari kapag matagal ka nang hindi kumakain sa labas. Ay siya, hanggang dito na lang muna. Bye!